Matatawag nga rin ba na financial advisor ang mga insurance agents? Yan po ang pag-uusapan natin sa video na ito. So unang-una guys, no, disclaimer, panoorin nyo muna ng buong video na ito para malaman nyo po yung sagot ko, yung buong context. Ayos po ba? So eto guys, makikita nyo na nga yung sagot ko po dito na nanggaling sa post ng F T T M na kung saan meron silang joke doon or meme na kung saan financial advisor and then nakalagay doon, paano pag namatay ka. So actually, meme lang naman nila yon and sumagot lang naman ako dito nang naaayon sa kaalaman ko. So sabi ko kasi dito, pag sinabi mo kasing financial advisor dito sa Pilipinas, automatically dyan makakakita sa LinkedIn, sa JobStreet and other job hunting websites na included doon yung pagbebenta po ng insurance, which is hindi po masama dahil maganda ang iba't ibang klase ng insurance, kahit nga sa sasakyan, sa bahay, sa lupa, at marami pa pong iba, no, na property and also yung life, na kung saan kung nakaka-afford ka naman, no, maganda naman po yun. Walang masama sa pagbebenta ng insurance. Yun nga lang ang pinag-uusapan natin dito, yung pagtawag eh, no? Ah, kung paano mo sila i-address. Ngayon po, itong financial advisor sa Pilipinas, parang pag narinig mo nga, financial advisor, uy, nagbebenta yan ng ah, insurance, ng financial products. Pero sa ibang bansa po, no, sa other Asian countries, or even Europe or U S, ang financial advisor po, literal na financial advisor na big time yung mga clients nila, o dito ka mag-i-invest, ito yung financial planning, ito yung insurance mo, overall. No, certified pa sila. Ngayon po, dito sa Pilipinas, uh, matatawag nga ba na financial advisor yung mga insurance agents po natin? Uh, ang sagot ko po dyan is yes. Dahil insurance po and financial planning, kasama pa rin po yan sa finance terms industry. Um, kumbaga nga lang, generally, pwede nating silang tawagin na financial advisor din natin, 'di ba? Uh, pero legally, okay, generally po yun eh, but legally, kumbaga, ang tawag po sa kanila dapat na insurance agent po, no, or insurance seller. Ka- kasi nga po, kumbaga, ang pinasa nila na exam sa Insurance Commission that is under the D O F, 'di ba? Yung Insurance Commission, yun po yung nagre-regulate lahat ng kumpanya, organisasyon, institution patungkol po sa insurance. Okay? So ngayon po, ang pinasa nilang exam doon is either B U L or T R A D. Alam ko po yan. So ngayon, kung pumasa ka doon sa dalawang yon, financial advisor na ba ang tawag sa'yo agad? No? Eh, ang pinasa mo tungkol sa insurance, hindi naman yung pagiging financial advisor. So kaya kumbaga, generally pwede. No? Pero legally, ang, ang dapat po na tawag ay uh, insurance agent po. Parang, parang example lang po ah, na car, 'di ba, car agent, 'di ba, na ikaw yung humaharap, 'di ba, na representative sa mga clients na pumapasok. Matatawag ka ba na car analyst kaagad or agent? Ano ba yung dapat na tawag?
Diba po? So yun yung point ko lang po dito. Again, I am nothing against the insurance organizations, communities. Uh, actually, naging kabilang din ako dyan, no? Kaya nga ito, eh, in-educate natin yung masses, yung mga agents, yung mga kung ano man tawag po, no, sa atin, wealth planners. Alam niyo po kaya ito eh. Ang magandang tawag na lang po, no, sa mga imbis na financial advisor, ayokong tawagin ako na financial advisor. Bakit? Kasi nga, financial advisor, taga-advise ka eh. Mahirap naman yung ang tawag sa'yo, advisor, pero yung buhay mo, hindi ka advice-advice. Tama po ba? Pero ang point ko dyan, ang mas dapat po na tawag, yung iba ginagamit na nila, ito nga, financial wealth planner or financial planner. Diba? So yun po yung mas, sa tingin ko, angkop, no, na mas, mas okay na yun na tawag, diba? Or sa akin po kasi, by nature, no, Junior Finance and Investment Analyst, yung may title talaga na may pinasa talagang exam din. Diba? Parang C P A, yung mga C F A. No? Sa tingin ko, mas okay yung ganun. Pero kasi kumbaga kung self-proclaimed lang na, ay, financial advisor ako, 'di ba? Parang insurance agent tas financial advisor, na nakakalito. Generally, pwedeng tawagin na financial advisor kung gusto mo siyang tawagin, 'di ba? To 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 respect, no, their profession. Walang masama sa profession na 'yan. Again, nililinaw lang natin yung tawag, yung pag-address. Ngayon, legally, hindi naman may nakasulat ba doon na financial advisor yung pinasa, pinasa nilang license and exam? Diba? Y- yun lang po. Kung mali ako, please educate me, no? Please comment. Pero kung tama naman ako, sulat nyo dyan insights nyo, no? Ano yung insights nyo sa sinabi kong ito, sa sinabi ko sa video, and also, may mga, ano ba yung experience nyo din, no? Sa mga insurance agents or financial advisors, no? Ninyo po. Diba? So, tinun- natulungan niya ba nila kayo or ano bang experience nyo? Negative ba or positive when it comes to this? Pero overall, insurance, mahalaga po yan sa bawat Pilipino, sa bawat tao, sa nabubuhay po, para nang sa gayon, it is a way of risk management po kasi natin dito. No? Hindi mo naman alam kung hanggang kailan ka ma- mabubuhay. Nagko-compute nga tayo ng retirement fund. Totoo naman yun. Hindi naman natin alam kung hanggang kailan tayo mabubuhay. So, it is much better to have that, um, to have that capacity, no, na maka-afford ka ng kung ano man insurance. Ang point nga, bakit guys, mahalaga insurance ha? Bakit? No, yung sasakyan naka-insured, yung nagmamaneho hindi. Ano yun? <laughs> Ano mas mahalaga, buhay ng tao o yung sasakyan? O yung pag-aari mo, property, o yung buhay? Yun lang naman po yung pinopoint out natin dito. Kaya again, kung, kung ano trip nyo tawag, financial advisor, insurance agent, wealth planner, financial planner, depende po sa inyo, no? Pero ang point ko lang dito, nilinaw ko lang base sa nalalaman ko po, no, as several years in finance industry already. So yun lamang po. God bless you all. See you on my next vlogs. Follow for more.